Mga Uragon, kamo! Noah! Good afternoon po. Ito ang pila ng mga tao dito sa Carriedo. Uh, ang sikat na sikat ngayon na bilihan ng sausage and hotdog. Yan, yan po ang pila ng tao. Nakita nyo kung gaano kahaba ang tao na bumibili ng hotdog and sausage dito sa Carriedo. It's very popular, very trending now in the country, the most popular, the most popular sausage and hot dog store here in Carriedo. Sobrang dami po ng bumibili. Ayan, pila-pila po ang mga tao. See the tender juicy buy one take one sausage here. Gusto ko pong bumili pero sobrang haba ng pila. Ayan po, ang dami ng taong bumibili dito sa Carriedo. Bukas na lang po ako bibili dahil sobrang haba ng pila. Ito po ang pinaka-trending ngayon na pinagkakaguluhan sa Pilipinas. Ang isang dalaga na gumanda ang buhay dahil sa sausage and hotdog. Ito po ang mabentang-mabentang hotdog, Hungarian sausage and hotdog dito sa Quiapo. Quiapo. Kita niyo po, napakarami bumibili. Sobrang dami po nang bumibili dito. Wow. Grabe po talaga. Sobrang mura, sobrang dami nang bumibili dito sa Hungarian Overload. So may cheese dog. Napakarami po para ka makabili ng cheese dog.
Tanong ko lang, sa dami ng mga vlogger na bumato sa'yo, anong masasabi mo?
Wow.
Sa mga vlogger dyan, taos puso po ako nagpapasalamat. At sa inyo, hindi niyo po ako ginatasan, kundi muling pinaliwanag niyo po ang buong Carriedo at ang mga pangarap ko.
Yo, grabe. Okay. Ano tayo scripted? Okay lang
So yan po ang ikayayaman niya. Mura siya, no? seventy pesos. Buy one take one, seventy. Buy one take one, seventy pesos. Yeah, vlogger din ako eh.
Ah, vlogger.
Dapat hindi ka na nagdala.
Hindi po.
Yan po ang pinagkakaguluhang sausage na buy one take one dito sa Quiapo. Ayan po. Uh, today is February seven already and hundreds of people are watching the the buying of sausages and hot dog, which is seventy pesos only, buy one take one. So ayan po, nakita nyo ang mga tao, daan-daan po ang nakapilang mga tao just to buy sausage and hot dog with this uh, trending trending uh, bargain, cheaper price of hot dog, of sausage. Magkano, bro? Buy one take one?
Mga dumatas sa akin dyan.
seventy pesos?
Baka naman.
Wow. Yeah. Hello, te. Te, ilang buwan na tong ano? Etong sausage. Ilang buwan na to? May one year na ba siya? Bago lang.
Nakabrightness ka? Okay. Mas gusto mo rin yung cheese dyan.
Yan, nakita niyo po, napakaraming tao. Dinudungog po ang uh, tindahan na to.
Neneng B!
Hello po.
Yun. Tanong ko lang sa lahat. Ay, wait na sa one, two, three.
Wait, medyo, hindi, kahit medyo nga po para kunyari walang iba. Yan, ganyan po.
One, two, three, go. Cheese ka lang, cheese. One, two, three, go. Neneng B!
Hello po.
Sa dami ng mga gumata sa iyong vlogger, anong masasabi mo?
Sa totoo lang po, sa mga vlogger dyan, taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo. Hindi niyo po ako ginatasan, kundi muling pinaliwanag niyo po ang buong Carriedo po at ang mga pangarap niyo po.
Kay Lord. Saka kay Lord rin. Yeah. Wow.
Ay, magkano ate?
Wow. So, sobrang mura nito, bro. Sa Jollibee, one hundred plus na yan. Jollibee and McDonald's, one hundred pesos na yan, di ba? Yung ganyan.
Wait lang po.
Wala nga, hindi nga ganyan kalaki. seventy pa, buy one, take one. Kaya siya pinipilahan. Wow. Parang ang sarap-sarap. Parang gusto kong bumili. Kaso nakapila.
Shoutout sa P B G Hotdog.
Anong pangalan ni ate? Ha? Anong pangalan niya?
Yan na lang. Parang sa totoo lang. Huwag ka muna tumingin sa amin dito. Sa camera ka muna.
Sa totoo lang, sa totoo lang, sa mga vlogger dyan, taos puso po ako nagpapasalamat.
Hindi niyo po ako ginatasan, kundi muli niyong pinaliwanag ang buong Carriedo at mga pangarap.
One, go. One, two, three. Neneng B, sa dami ng vlogger na gumata sa'yo, anong masasabi mo?
Hello po. Sa totoo lang po, sa mga gumata sa akin na vlogger.
<laughs> Sa totoo lang, sa lahat ng mga vlogger dyan, taos puso po nagpapasalamat sa inyo dahil hindi niyo po ako ginatasan, kundi binigyan niyo ng liwanag ang buong Carriedo. Sa totoo lang, yun agad, sa totoo lang, sobrang papasalamat sa inyo.
Sa totoo lang, sa mga, sa mga vlogger dyan, taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo. Hindi niyo po ako ginatasan, kundi binigyan niyo po ng buhay ang buong Carriedo at ang mga pangarap ko. Anong liwanag?
Binigyan niyo po muling liwanag.
Totoy, tabi ka ng konti.
Sa totoo lang, sa mga vlogger dyan, taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo. Hindi niyo po ako ginatasan, kundi binigyan niyo po ng, muling bigyan, muling binigyan niyo po ng liwanag ang buong Carriedo.
Kundi,
Wow. It's a very trending vlog here in Carriedo.
<laughs> May script na.
Wow, this is the cheapest uh, hot dog and sausage here. And hundreds of people are buying hot dog and sausage here in Carriedo. Look at the people.
Neneng B!
Hello po.
Tanong ko lang po, sa lahat ng mga vlogger na gumata sa'yo, anong masasabi mo?
Sa totoo lang po, sa mga vlogger dyan, taos puso po ako nagpapasalamat po. Hindi niyo po ako ginatasan, kundi binigyan niyo po ng liwanag ang buong Carriedo at ang mga pangarap ko po.
Yun.